Okay guys, sa mga nagtatanong bakit daw 7 months na yung dumalaga nila, 7 months, 8 months, di pa rin naglalandi. So, <clears throat> una guys, pakainin natin ng sapat para sapat din yung nutrients na nakukuha nila na kailangan nila sa kanilang katawan. So ito guys, pansinin nyo, magsi 7 months to. So pasok tayo. So yan, medyo namumula na, nag-start na maglandi. So first landi nila nito, mag 7 months na. Ito, check natin. So ito yung gawin kong inahin, tatlo. So pansin nyo guys, gawin nyo inahin, ang tatangkad nila. So mataas yung ano nila, mahaba yung paa, tapos malalaki. Malalaki ang paa. So isa sa mga ideal na gawing inahin. Tapos yung tenga nila, yan, merong mga ugat-ugat. Tapos 14, 12, 12 yung didi pataas. 12, 16 po ito yan. Namumula na guys yan. So start <laughs> na po yan sila sa paglalandi. So mahalaga guys yung mahaba yung mga paa dahil sa pangalawang anak, sa pangatlong anak, masyadong yung tiyan nila laylay na. So may posibilidad na naiipit yung tiyan nila sa kanilang paa. So napapansin yung inahin nyo, may sugat yung didi kapag buntis, yung malapit na manganak dahil laylay na yung tiyan nila. Kaya yun yung po yung naiipit nila. Kaya mahalaga yung mahaba ang paa, matangkad. Yan, mahaba katawan. Large white ang maganda. Ito, Landrace. Yan, Landrace yan. Paano yung tenga? <laughs> Pabagsak. <laughs> Ayoko na dyan, ang kulit. <laughs> Dito na ako, dik. Ito, large white. So, pansinin nyo guys yung large white. Ito, patayo tinga. Yung Landrace, yon, pabagsak yung tinga. Yan, yan. Yan, pabagsak. Tayo. Tapos yung large white, yan, paangat. So, kita nyo guys, namumula na. So, sa mga nagtatanong kung ano daw dapat gawin sa inahin na matagal maglandi, sa dumalaga. So, magbigay po kayo ng sisikal. Sisikal powder. So, bawat isa isang kutsara kada morning. So, kapag dumalaga pa. So, malaking tulong po yun guys, yung sisikal. Dahil yun po ay nakakapagbigay ng magandang similya, pang-fertility po, nakakatulong.
Yan. So hindi sila masyadong mataba guys. Sinakto ko lang ito sa pagkain. Control lang, hindi ito bongga yung pagkain. Yan. Tsaka ito. Yan, ito large white. Ito, Landrace. So maganda ang gawing inahin talaga is large white tsaka Landrace. Puti. Tapos maganda mag-alaga sa mga anak. Tsaka matitibay ang resistensya. So kapag ano na lang kayo guys, kapag ipatining yung mga anak, so mag crossbreed na kayo. Mas magandang crossbreed sa kapag patining yung gagawin is Duroc Pietrain. Yun talaga pinakamaganda. So ang gawin yung inahin is large white tsaka Landrace. Yan lang po guys. Konting idea lang naman po sinishare ko sa inyo. Dahil may nagtatanong pa rin sa mga about sa dumalaga, bakit matagal daw maglandi. So bigyan nyo ng Sisical powder guys. Malaking tulong po yan. <clears throat> Makakatulong po yan. Tapos pag kung may nagtatanong pa rin kung ilang buwan dapat pinabulugan ng dumalaga, sa akin kasi guys, kapag tumungtong na ng 7 months, tapos sa pangatlong landi po. So nasa 8 months na po yun. Sa pangatlong landi po ako nagpapa-EI. Dahil yung ganong edad guys, yun na yung pinakamaganda. Handa na yung katawan nila sa pagbubuntis at sa pag-aalaga ng mga biik. So kapag maaga mo pinabulugan, nagkakaroon po ng maraming problema. Tsaka maganda pag 8 months pataas, at tumataas yung shelf life nila sa pagiging inahin. So makakadami sila ng anak, saka hindi sakitin. Kapag maaga, nagiging sakitin guys. Yun po ay sa obserbasyon ko sa pag-iinahin. So konting tips guys, wag niyo agahan sa pag-EI dahil nagiging sakitin ang inahin. Tapos madali lang sila madispose, madali silang makal. So hindi tulad kapag handang-handa na yung katawan nila, talagang solid yung panganganak nila, tsaka wala kang gaanong maging problema. So yun lang guys, konting idea sa mga dumalaga. Para mabilis maglandi, kapag nasa 7 months na, pwede na kayong bigyan ng Sisical kung hindi pa naglalandi. Pero kung maaga, meron namang maaga, 4 months, 5 months, meron ding naglalandi na ganon. So mas maganda yon. Pero 7.5 to 8 months po talaga ang maganda sa pagbulog. So yun lang guys, maraming salamat. Happy farming everyone and God bless. Update ko kayo nito guys kapag pinabulugan na.